Ano ba mangyayari sa OFW natin, sa isang EPS worker kapag release po siya at hindi siya nakahanap ng employer niya sa loob ng 3 months period ng release niya? So may mga OFW po tayo na ganyan, na release po sila at meron po silang 3 months para maghanap ng employer. Kaya lang minsan hindi po sila nakakahanap ng employer within 3 months. Ang tanong, ano na po mangyayari sa kanila even though mahaba pa yung visa nila? Ang mga OFW natin dito sa South Korea, kapag nirelease po sila ng employer nila, meron silang 3 months para maghanap ng bagong employer. Within 3 months po na yan at hindi ka nakahanap ng bago mong employer, makakansela po yung inyong working permit. So, hindi na kayo maaari magtrabaho dito sa South Korea. Ang kasunod po niyan, kailangan nyo na pong umuwi ng Pilipinas dahil wala na po kayong purpose para mag-stay pa dito sa South Korea kahit na mahaba pa po yung visa po ninyo. So sa mga kababayan po natin, make it sure na makahanap kayo ng employer within sa 3 months period ng release ninyo. Annyeong!